Guys, good morning! Welcome to my channel. Ang newest video natin ngayon ay gagawa ako ng breakfast ng tatay namin. Ayan. Ito yung ipapalaman ko, peanut butter. Magto-toast muna ako ng bread. Toast muna tayo ng bread, guys. Ito, nalagyan ko na siya ng shy sa baso niya. Ayan. Then, may tubig na sa thermos. Siya na yung magtitimpla. Nag-toast muna tayo, guys, ng tinapay. Ito-toast muna natin. Mag-set tayo ng gloves para malinis. Ito, guys, na-toast na yan. Kala ko si Kuya.
Tapos ka na? Ito para sa dito yung binigay mo sa akin.
Ha?
Ah.
Ha?
Ah.
Nag-ano lang ako, nag, nagawa mo.
Para dito sa atin, sa kusina, pinalagay mo sa akin dito sa atin.
Nagawa muna ako ng tinapay para paglabas ko, continue na.
Nilabhan ko yan dito, kinuha ko sa kusina.
Hindi pa yung isa nag-almusal doon ah.
Tapos ka na?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Yung salamin na punasan mo?
Hindi, sa hagdan.
Oo.
Yung sa baba pa lang. Kaya agad tuloy-tuloy na pagkatapos diretso na ako labas. Ginawa ko muna itong kay tatay.
Dapat ako ng damit ko.
Kay tatay almusal.
Kuma tum pumayat kaya ako. Dating short pa lang ito. Masikip sa akin. Yan, mag-shoes na.
Kumayat siya.
Ayaw ko maging palito. Katulad ni Tintin ulit.
Haha.
Oo, oh, yung sa Jordan ako. Ganun ako payat.
Ang tigas pa ng manok. Nakakainis.
Kaya adobo mo din, masarap pa mga adobo.
Oo nga, puro na lang sabaw eh.
Lagyan mo ng ano, patatas.
Kaso nag-adobo naman ako, nilagyan ko sabaw.
Lagyan mo ng patatas.
Bilat.
Sili.
Ha?
Luya. Lagyan mo ng patatas, sili, luya. Para masarap. Ah, sana all masarap. Sabi ng bata. Visit na naka-video para. Dadala ko ng bada.
Ay, kukuha siya ng kape. Wala niya nilagay yung isang panlagay. Hinabol ko. Sabi ko, Noah, ito ilagay mo. Sabi niya, paano daw? Kinuha ko yung doon. Ako naglagay. Ah, sabi niya, syukran.
Anong nilagay?
Hindi kape, yung ginagamit lang niya, yung single lang, yung pang-ilalim na malaki, wala.
Ah.
Yung pang hinabol ko sa kanya, sabi ko ganito. O siya, sabi ko, te, this one, sabi ko, before then. Ah, sabi niya, syukran. Kaya pala minsan, nakikita ko doon, yun lang ang nakalagay, yung itim, hindi niya, hindi niya ginagamit. Siya pala yung gumagawa ng ganun.
May ebidensya naman pala.
Ha?
May ebidensya.
Nakita ko na kasi ngayon, hinab hinabol,
Ngayon, kung sino man ang gagawa, siya na ang magbibintangan. Kasi siya nakita mo.
hinabol, hinabol ko sa kanya eh.
Kaya nga, ngayon, pag sino man gumawa na gano'n, siya na magbibintangan mo. Kaya mahirap talaga pag na, ano ka na. Pag hindi yan masira sa akin, pag hindi ko ito masira, hindi ako makabili.
Ikubira natin ng plastic para malinis. Ay hindi malangawan. Ah, tapos, oh, da. Tapos ng breakfast.
Pagkatapos ng breakfast, gagawa tayo ng almusal na naman natin. Mag-adobong manok kami. Kasi puro na lang prito ang manok, kaya adobo naman, kaya sinabawan. Si Tintin, pwedeng mag ano, magawa, ano. Ang galing niya mag ano eh. Mag-introduce.
Mag-introduce.
Yung, to, ganito ang gagawin, ganito ang gagawin. Pag sa video.
Introduce pala yan?
Oo.
Pizza? Oo. Magaling siya mag-search to.
Kaya nga magaling siya mag-search to. Kita mo yung pag-introduce mo ng yung pinaluto ni nanay. Galing niya ang boses.
Magandang boses niya.
Eh, parang hindi siya mahiyain, no?
Oo.
Hindi kagaya natin na nahiya magsalita sa kamera. Kahit nagba-vlog na ako, nahiya pa rin ako magsalita sa kamera.
Hindi siya mahiya. Yung mga ganyan. Ano yung mga, yung mga vlogger, ano talaga sila? Hindi sila mahiya.
Swerte din ni Julia, no?
Ha?
Swerte ni Julia. Yung asawa dati ng kapatid ni Mama.
Sino?
Si Julia.
Julia?
Mayaman na siya eh.
Yung asawa ni Coco Martin?
Hindi, ni yung kapatid dati ni Wamo.
Ah, si Julia. Mabait din yung boyfriend niya. Mahal na mahal yung anak niya.
Kaya nga, swerte niya, no? Meron pa palang tao din sa mundo ng ganun.
Hindi niya kapatid yun. Bayaw niya. Eh, bihod niya.
Hindi, yung asawa ni Julia, kapatid ni Wamo, si ano, sino ba yon?
Ay, oo. Tama ko yun.
Kaya tayo ng bawang at sibuyas.
Ano kaya ang pinag-anuhan nila?
Bakit bigla sila? Parang nagulat din ako kay Marites.
Lagyan natin ng kamatis.
Tapos si Antoinette laging ano, nagsa-side effect yung retoke niya.
Bakit?
Nakita ko nag-post nang namaga na yung puyo.
Oo nga.
Ah, kaya pag ganyan, sabi ko ko. Sabi ng iba, ano lang yan, content lang para maraming views.
Daming bra, daming baser.
Hmm. Pang views lang yan.
Maganda-ganda kasi ng puwet, magpadagdag pa. Ano ba yan?
Kasi marami na silang ano eh, asosyo eh. Marami ng mga vlogger na katulad nila. Hindi na nakapokus ang tao sa kanila. Marami na mga mga maayos na vlogger eh.
Bakit wala na si ano?
Sino?
Yung sumikat? Yung napatulpos na ba yun? Chiriway?
Cherry White?
Tahimik na?
Hindi ako naman nakaano sa kanya masyado.
Nakaano ko yun, nakasubscribe ko yun, pero tahimik na. Pati yung lalaki, sino ba yun?
Hindi eh.
Yung sinamahan niya na iniwan din siya.
Ah, si ano? Boy Tapang.
Oo. May
May nagpa-vlog si Boy Tapang kaso ako hindi ako naka, ano, sa dami naman ng dumadaan sa akin.
hindi dadaan talaga sa iyo pag nasub-subscribe mo.
Ay, hindi.
Padalaan ka notification.
Kahit si Inday Roning, nagpa-ano ako. Nakapalo, hindi naman gani ah.
Ako nga, si Rosmar, nagpa-notification sa akin eh. Pati si Diwata.
Depende siguro sa mga vlogger. Paano ako maglilinis dito? Andito pa disturbo.
Lagyan tayo ng mantika. Just oil para masarap. Sarap na daw lagyan ng luya.
Kaya makita kay mama, mag-igisa ako.
Then, mag-gisa muna tayo ng bawang. Sunod ang sibuyas. Then, luya. Then, igisa natin yung chicken bago i-adobo para masarap. Igisa natin ng konti. Lagyan natin ng Knorr cubes na ba, sino?
Para sa
Nagising na?
Sino magising? Yung alaga mong panganay, nasa labas.
Sino ang alaga akong panganay?
Eh, sino pa panganay? Alaga mo?
Kaya lang, tatlong buwan ita. Lagi si Dilata.
Ang bango. Lagi, lagyan ko siya ng kaunting sabaw, be, para may sabaw tayo.
Oo, masarap yan.
Kagaya dati ha, nagluto ka, may sabaw.
Oo.
Pero ginagisa ko muna para matanggal ang langsa. Prito-prito. Igisa muna natin para matanggal yung langsa. Tapos, igisa din yung patatas. Lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng siling dalawa. Guys, ang tuyo nila dito.
Lagyan ko ng kaunting para may sabaw. Ba't walang corn? Corn. Lagyan natin ng sweet sauce para medyo matamis-tamis ng kaunti. Tingnan natin kung masarap. Tikman natin guys kung may lasa na siya. Walang anghang, lagyan ko ng kaunting sili pa nito. Naglagay na ako ng dalawang sili malaki, wala pa ring anghang. Dagdagan ko ng maliliit.
Wow, sarap. Takpan natin guys para dali maluto. Guys, luto na yung manok na nilutong adobo.